So yun mga ka-idol, tapos na natin haunin. Oh, ito lang. Yung ating mantika, tubig. No, aguroy. Ayun. Nahulog din. Bayin nyo na ako mga idol, oh. Siyempre, buhos. Pisilin natin to, itong ating limonsito mga idol. Ah, woo. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang, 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 magandang umaga sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Bale, tapos na tayo maligo mga ka-idol. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. Kung sino man nakapanood nun, yung pinakita ko sa inyo mga ka-idol, yung nagawa nating kuwan mga ka-idol. Yung, ano ba naman ito? Ay, nalilito ako mga ka-idol. Yung pananim mga ka-idol. Yun nga, maraming salamat sa inyo mga ka-idol ha, sa pagpindot ninyo. So ngayon, ay magluluto po tayo ng umagahan mga ka-idol. Kay tapos naman tayo maligo mga ka-idol. O ito yung ating lulutuin mga ka-idol, oh, sa umagahan. Sabayin nyo ako mga idol ha. Mamaya, mamaya, ito yung ating lulutuin mga ka-idol. Bali yan mga ka-idol, oh. Oh, tatlong itlog na may puti, dalawang puti saka brown mga idol. Ibang klaseng itlog to mga idol, oh, brown oh. Oh mga idol. Saka tatlong kamatis at tatlong kuan limonsito mga ka-idol. Saka kuan tatlo-tatlo yan mga ka-idol kay I love you. Oh, guroy! I love you mga ka-idol. <laughs> Oh, tatlo-tatlo yan mga ka-idol. Oh, saka ito ay apat pala to mga ka-idol. Lulutuin natin. Ito lang yung tatlo. Saka ito apat kay yan. Apat yan mga ka-idol kay I love you too. Aguroy! I love you too mga ka-idol ko dyan. Bale, tapos bukal na mga ka-idol. Bukal na pala mga ka-idol. Kuha na pala. Luto na yung tubig mga ka-idol. Maluluto pa yung tubig mga ka-idol. <laughs> Aguroy! Ayan mga ka-idol oh. Oh. Mga ka-idol, bukal na mga ka-idol. So, buhos na natin to mga ka-idol oh. Buhos na natin to. Buhos natin isa-isa. Eh mga idol. Kuwan to mga idol, shout out sa lahat ng mahilig dyan sa mga maanghang mga idol. Shout out dyan, ako ay mahilig sa anghang mga idol, pero slight lang mga idol. Ay, slight ba? Slight lang ako sa anghang mga idol. Shout out dyan sa mga mahilig sa maanghang dyan ha. Masarap kaya kumain ng anghang mga idol, oh. Sarap kumain ng anghang mga idol. Oy, kay makuha mo, basta, di ko ma-explain mga idol. Basta, ganado yung kain ko mga idol ba, pag kumain tayo ng mga anghang mga idol, no? Eh, sabi ng mga iba na, ano bang kasalanan ng ating bibig na, ba't nilagyan ng sili? Aguray! <laughs> Mga idol, may ganun talaga mga idol na tao na hindi hilig sa sili. Marami kayang makuha natin sa benefits na sili mga idol, no? Marami makuha mga idol. Kay nabasa man ko yun mga idol, sampu nga yung benefits makuha natin sa sili mga idol. Yun. Kay nagseminar may doon sa kuha mga idol, yung mga kaibigan ko doon sa kabila mga idol, nagseminar sa Ubay mga idol ba? Nagseminar siya na ano makukuha daw sa sili. O 10 daw yung makukuha sa sili mga idol. Kaya kain lang tayo ng hindi masyado maanghang mga idol, oh. Kay makakakuha din yan mga idol pag nasubrahan mga idol, oh. Ayan mga idol, oh. Mikos-mikos natin to mga idol. Mga ayan. Mikos-mikos. Mikos-mikos. Mga insan ko dyan. Aguroy. <laughs> Shout out sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sa viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito. Shout out sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Kain tayo ng ganito mga idol, oh. Pansit canton with spicy sili, limoncito ang flavor mga idol. Ayan mga idol. Hintayin na lang natin yan mga idol. Pagkatapos niya maluto mga idol, ay ito naman yung itlog mga idol. Bali, na-try nyo na mga idol magluto ng itlog na hindi tayo maglalagay ng mantika mga idol. Yon, tubig lang mga idol. Ilagay natin tubig. Hindi muna tayo maggamit ng mantika mga idol, no? Kaya naggamit na naman tayo ng mantika mga idol. Araw-araw man tayo gamit. Kaya hindi muna tayo gamit ng mantika mga idol, no? Kay marami ng mantika yung ating katawan mga idol. Kaya yun, tubig muna yung gagamitin natin mga idol. So, bali mamaya mga idol, babalik tayo mamaya ha, no? Babalik tayo mamaya kay haunin ko man to, tapos timplahan pa man natin, no? Hindi na lang ako mag-on cam kay mabilis na naman magtimpla mga idol. Kay meron naman tayong ito ba? Sangkap ba? Pampalasa, no? Mamaya, babalik ako mga idol ha, mamaya. Ha? <laughs> Agoy, I love you tol! Mga ka-idol ko dyan! So yun mga ka-idol, tapos na natin haunin yung ating pansit canton mga ka-idol at mikos-mikos ko na mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, oh. Oh, di ba? Sabay nyo ako mamaya mga idol ha. Kay masarap yung ating ulam mga idol ay. Oh, ito, itlog mga idol. Ayan. So, bali hindi, yun nga yung sinabi ko sa inyo kanina na hindi tayo gagamit ng kuan mantika mga idol. Oh, ito lang. Yung ating mantika, tubig, no? Aguroy. Ayun. Nahulog din. Pero sumama yung kuan mga idol. Ito, kunin natin to. Yung kanyang bahay ba? Oh, di ba? Tapos ganyan natin yan. Ayan.
O, hintayin lang natin yan mga idol, no? So, yan ang ating gagawin mga idol. Bali, hindi tayo gagamit ng mantika, no? Ayan, no? Yan mga idol. Mamaya. Mamaya mga idol, sabayan nyo ako. Lutuin ko muna itong itlog. Pagkatapos natin maluto, itong dalawa natira. Ready to eat, ready to fight, ready to mukbang na tayo mga idol. Sabayan nyo ako mamaya mga idol, ha. So yun mga idol, mamaya. So yun mga idol, bali ito na mga idol, luto na mga idol, oh. Siyempre, bigyan natin si Tukkoy mga idol. Sabayan nyo ako mga idol. Sa umagahan natin mga idol. Ito, bigyan natin si Tukkoy mga idol. Ito. Tukkoy. Okay. So yun mga idol, sabayan nyo ako mga idol sa ating umagahan mga idol. Eh, mga bandang alas 9 na yata yung umaga natin mga idol. Okay, marami pa man akong ginagawa mga idol. Okay, busy man tayo mga idol, no? Okay, meron pa ako doon, labhan, maglalaba pa ako mga idol. Tapos, ito, tapusin natin to mga idol. Okay, taniman natin na yan ng pipino mga idol. Yung doon, yung banda. Yung mga idol, simulan natin mga idol, kay gutom na mga idol, oh. Kain tayo dyan sa lahat mga idol. Ayan mga idol, oh. Sabayan niyo ako mga idol. Kuha na kang kayo ng plato dyan at sabayan niyo ako mga idol. Ito mga idol, oh. Unang subo mga idol. Para sa inyo lahat mga idol, oh. Sarap yung ating kuhan mga idol, oy. Yung ating umagahan mga idol, oh. Sabayan niyo na ako mga idol, oh. Ah. Ma'am Maripos ang asol, yun, kain po tayo ma'am. Dahil sa kanya mga idol. Yan, nakakain tayo ng ganito, masasarap na pagkain mga idol, no? Ni unti-unti natin yung biyaya dumating sa ating buhay mga idol. Unti-unti ba? Eh, kay galing kay Ma'am Maripos ang asol mga idol. Sabi naman ng kan, kikik, kikik, chik ko na ko, chik, chik, agor. <laughs> Siyempre, boss, pisili natin to itong ating limonsito mga idol. Ah, grabe, suabe. Vitamin C mga idol ba?
<laughs> Tumalon yung buhay pa yata to kay tumalon man. Aguroy. Kanin na binulog mga idol, 3 piraso. May langgam. Gusto ka. May langgam kasi mga idol. Napaatras ito ko mga idol. Ay, mga idol, itanim pala natin to mga idol, no? No, itong kanyang buto mga idol ba? No. Kay doon natin ilagay, doon ipaghalo natin. No? Bale i-separate natin mga idol ba? Dito ko lang ilagay ito be. Huwag natin kainin yung buto. Kay baka sakaling mabuhay dito mga idol. Oh. Meron tayong haharbisin na mga idol. Na kuan ba? Kamatis mga idol ba? No? Aguroy. Baka sakaling mabuhay ito mga idol. Tanim natin itong buto. No? Ayos mga idol. Oh. Bali ibahagi ko na lang sa inyo pag nabuhay ito mga idol, no? Pakita ko na lang sa inyo ito mga idol. Kain tayo ng kamatis mga idol, oh. Kain tayo sa umaga ng kamatis. Sarap kaya ito pare sa tuyo, itlog. Saka pansit kanto natin na manghang. Mga idol, kain po tayo sa lahat din, oh. One. Ito. Sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, kain po tayo sa lahat. Silent viewers, sa mga OFW na kasubaybay nito ang channel ito, kain po tayo sa lahat. Sir Ronel, kain po tayo. Itlog. Itlog saka tuyo, saka ito. Kamatis saka ito. Kain po tayo.
Ang dami ko nakain mga idol. Ang dami to mga idol. Bali hindi na siguro ko kakain sa tanghali mga idol eh. Kay nga alas 9 na yun mahigit siguro. Mag alas 10 na yata ngayon. Yung ating umagahan mga idol ba. Mamaya mga alas 12 hindi na ako kain. Sa hapon na lang mga bandang alas 4 no. Yan, kain tayo. Patuloy tayo sa kain mga idol. Ito, itong kulay yellow niya oh. Kanto eh, hindi pa ito masyado luto mga idol ba? Itong kulay green mga idol, kainin natin yung buto mga idol. Ay, kay, di pa man to hinog no. Hindi to siguro mabubuhay. Sana may mabuhay sa ating kuano eh. Yung ating tinabay na buto mga idol ba. Para meron tayong kamatis.
Ubos ang mga tukoy ay. Bilis kumain ng tukoy ay. Tukoy. Hati kayo. Merong isang aso mga idol. Dito ka na lang. Itong plato na to. Yan. Eh, ito ibigay natin mga idol kay may isang kuwan ba? Kasama siya. Siguro syota niya mga idol. Agoro. <laughs> Oh. Okay lang yun mga idol. Doon natin pakain. Kay linisan man naman natin yun mga idol. Tapos pakuluan natin ng tubig. Kay may bisita mga aso isa. Ayun oh. Maasim pala tayo dito mga idol. Kalimutan ko. <clears throat> Sarap kasi ito ipasa sa asin. Itong kalamansi mga idol. Kalamansi. Kamatis mga idol. Ubos na sila. Busog naman ko mga idol. Bigyan natin sa kuwan mga idol. Hati sila. Ito. Si Tukoy ba? Kay nandyan siya mga idol. Palaging nagbabantay sa atin mga idol. Kaya bigyan natin sila. No. Hilig pala yung anghang yung aso mga idol. Oh. Ito na itong ibusin mga idol. Itlog, bigyan. Itlog.
Last bunot mga idol. Bali tuyo to. Nilagay ko tuyo konti saka suka konti. Last bunot to. Ay yung buto. Lagyan natin dito. Dito. Dami-dami na ito. Sanay mabuhay siya, no? Sabi na naman ng kuan, Aaron, ibon na tumutunog ba? Chik, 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 chik. Buhay yan. <laughs> Yo, inom din kayo. Inom. La, la. La, la siya mga idol. Ganyan ba? Dila niya. Umiinom ng yung aso pag umiinom ganyan. Ganyan mga idol, no? Ayun mga idol, maraming salamat. Gracias sa Diyos, nabusog ako mga idol. Gracias sa Diyos. Nabusog ako mga idol. Shoutout tayo mga idol. Di na ako kakain sa tanghali mga idol eh. Okay. <coughs> Kuan eh, malapit na magtanghali yung ating kain mga idol. Ang busog, super, super ang busog ko mga idol eh. Sana yun eh. Kaya lang. Hintayin muna kayo dyan mga idol ha. Kaya hanapin ko pa yung sana ilagay yung ano eh. Yung pa-shoutout mga idol ba?
Shoutout sa lahat ng aking mga solid supporters dyan, sa mga silent viewers, mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito, sa lahat ng nagtatrabaho sa iba't ibang bansa, kung saan man tayo sa sulok ng mundo. Shoutout sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Shoutout kay Ma'am Maripusa Ngasol, yun, shoutout po Ma'am. Shoutout po kay Sir Ronel from Atlanta, Georgia, yun, shoutout po. Walter Tufids, Julius Santos, Cecilia Santos, Nana Rovi Chanel, Sator Pipi, Leonard Navarro. Yun, shoutout po sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Ito. Bago natin na-flex mga idol, na-flex ko ba? Sa ating munting channel, sa ating YT mga idol, sa ating channel. Shoutout Marlon Del Pilar. Yon, shoutout po idol. Biloy TV Mix Vlog. Yon, shoutout po idol. Biloy TV Mix Vlog. Yon, shoutout po. Raymond Gasser. Yon, shoutout po idol. Hirap mo bigkas eh, mga pangalan mga idol ay. Nahirapan si Ka Jeff mga idol sa pagbigkas mga idol. Nabubulol. Yon. Guardian TV Vlog. Yon, shoutout po idol. Paakap po mga idol sa munting channel ko, Totski TV Vlog. Yon, shoutout po idol sa kanyang channel. Yon, sana'y maakap natin mga idol sa yung kanyang channel mga idol, no? Shoutout sa lahat ng mga small content creator dyan mga idol. Shoutout sa inyong lahat dyan mga idol. Patuloy lang tayo mga idol. Laban lang tayo mga idol, no? Sa ating buhay. Francis Martinity. Yon, shoutout po idol. From wala makalagay pa rin mga idol. Ay. Oh, ito yun mga idol, yung flag niya ba? Green, saka puti yung gitna, saka yung ubos, yung pinakababa, pula. Ay, dito ng banda ay itim. Yun. Yun, shoutout po. Guards Mix Vlog. Yun, shoutout po idol. Richard Mangarin from Cavite City. Richard Mangarin from Cavite City. Yun, shoutout po sa inyo lahat dyan mga idol. Shoutout sa lahat ng mga Cavite dyan. Shoutout po. Yun. Rolando Love. Yun, shoutout po idol. Ay, idol. <laughs> Nabubulol pa rin ako mga idol. <laughs> Ano ba naman ito? Shoutout po idol. Rolando Love. Yun, shoutout po idol. Ano ba naman ito? Eh? Edison De Leon. Yun, shoutout po idol.
Ana Banana! Yun, shoutout po, idol! Oh, gandang dilag to mga idol. Si Ana Banana mga idol. Oh, tignan niyo yung comment ni Ana Banana dyan mga idol. Kay, yung pro perfection niya ba kay, ang ganda mga idol. Magandang dilag. Nakakita naman si Idol Jeff ng maganda mga idol, no? <laughs> Oh, shoutout po sa iyo, idol. Mag-ingat po tayo dyan. Sa kung saan man tayo sa ngayon. Yun. Shoutout po kay Ana Banana. Oh, shoutout sa lahat ng mga solid kong supporters dyan mga kadol. Oh, kung bago ka pa lang itong channel na ito, kung nagustuhan nyo, huwag nyo ikalimutan i-hit click notification bell para updated kayo sa susunod nating pagbablog, pagko-content sa ating munting channel mga idol. Maraming marami pong salamat sa lahat ng hindi nag-skip ng ads po mga idol. Taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo mga idol. And dahil sa inyo mga idol, meron tayong pumapasok na dollar sa ating bawat upload natin sa ating YouTube channel mga idol, sa ating munting channel. Marami pong salamat sa lahat talaga po mga idol, sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, sa mga silent viewers, sa mga OFW nakasubaybay na itong channel na ito, kung saan man kayo sa sulok sa iba't ibang bansa. Shoutout po sa inyong lahat dyan mga idol. Mag-ingat po tayo mga idol. Always, God bless you all mga idol. Marami pong maraming maraming salamat po talaga sa inyo mga idol, no? Bale, yun, ipapakita ko sa inyo mga idol kung magkano yung kikitain natin mga idol. Sahod river tayo pag nakasahod tayo mga idol, no? Malapit na mga idol, malapit nang mapuno mga idol. Kunti na lang mga idol, <gasps> no? $40 na lang mga idol bago mapuno mga idol. Pag napuno na yun, ay makakasahod na tayo sa ngayong mga 28, 29 mga idol, no? Pag nag-email si admin YouTube mga idol ba, yung ating pinagtatrabaho. Trabaho na yan mga idol. Trabaho tayo sa social media para may upload ako at para may maibahagi ako sa inyo. At sana'y sa bawat content natin mga idol, sana'y mapasaya ko, napasaya ko kayo mga idol, no? Yun mga idol. Bali gusto ko lang naman mapasaya kayo at mag-enjoy. Yun mga idol. Bali binabahagi ko sa inyo, sineshare ko sa inyo kung anong ginagawa natin dito sa province, saka sa tulad nito, pagtatanim, saka pagpi-fishing adventure. Alam ko mahilig dyan lahat ng mga subscriber natin nakasub nitong channel na ito. Sa ating munting channel kasi fishing adventure to mga idol eh. Oh, maraming mahilig sa fishing adventure. Patok 'yon mga idol sa kuan, sa mga viewers kasi siyempre yun yung ginagawa nila dati, fishing adventure, tapos nandoon na sila sa ibang bansa, di ba? Hindi na sila makagawa kasi busy na. O, nood na lang sila sa YouTube, no? Kaya pinapanood na lang nila si Ka Jeff Mix Vlog. Agoy! Gwapong gwapo, kakaiba. Agoy!
<laughs> Oh, bagong ligo na ako, mga idol. Oh, yung ginamit ko na sabon ay papaya. Papaya soap. Oh, baka sakaling, yun ang ginamit ko, mga idol. Baka sakaling pumuti ba? Agoy! <laughs> At bumapo. Agoy! Oh, mga idol. Oh, ay tanggapin na natin, mga idol, kung anong binigay sa ating Poong Maykapal, mga idol, no? Yung amang makapangyarihan sa lahat, no? Kung anong binigay niya sa atin, eh tanggapin natin kay wala namang, hindi namang sa bawat nilalang niya, mga idol, ay walang kuan, mga idol, walang pangit sa kanyang paningin yung ginawa niya, mga idol, no? Sa kanyang ginawa, sa kanyang paningin. Oh. Yung tao lang makasalanan, mga idol. Bakit ko nasabi yon? Ay wala naman perpektong tao, mga idol. Makasalanan talaga, mga idol. Kasi nandyan ang judge. Oh. Pag nag-judge ka yan, ayan ganyan, kasi nandyan yung judge eh. Judge mo yan ay kasalanan yon, no? Isip pa lang, nag-iisip ka pa lang nga eh. Kasalanan na yon. Isip pa lang yon, hindi mo ginawa. Hindi mo kan, isip pa lang yon, nalabag sa kalooban ng ating Poong Maykapal na yung ama nating na makapangyarihan. Isip pala gani yon, mga idol, kasalanan na, hindi natin ginawa, no? Kasi may judge yung tao. Kaya makasalanan. Walang perpektong tao, mga idol. Lahat makasalanan, mga idol, no? Maliban lang kay Ginoong Kristo, mga idol, no? Kaya inom tayo tubig, mga idol. Kaya itong tubig, buhay ito, mga idol. Buhay, buhay na. Kuha ba? Agroy! Yun, mga idol, maraming salamat, mga idol, no? Kaya pasalamat. Salamat sa inyo, mga idol. Ano ba naman ito? Naguguluhan ako, nalilito ako, mga idol. Marami sana akong sasabihin sa inyo, mga idol. Kaya haba na pa naman tayo, mga idol. Ay dito na lang, tatapusin ko na lang, mga idol. So yun, mga idol, kita-kits na lang tayo tomorrow morning. Good evening. So yun, mga idol, bye-bye, bye-bye.